Hello guys, kumusta na kayong lahat? Nakakaloka. Oh my God guys, ngayon lang ako makakapag-video sa inyo. <laughs> Grabeng kamalasan ang inabot ko this past few days mga inday. Itong last two days, hindi ako masyadong maingay dito. <laughs> Ano tayo ngayon? Uh, sabi nga nung isa kong subscriber ba or ano, <laughs> charis. Um, ano to? Stay still tayo ngayon, keep still. Hindi ako masyadong maingay kasi nasa loob ako ng lounge ngayon. Um, as in, ngayon lang talaga ako dahil makakapag-video. Kasi nga, sobrang kamalasan ang inabot ko this past few days. Kahapon, nung papunta ako from Dayton, papuntang, ano to, papuntang J F K or New York, kasi dito ako aalis papuntang, ano to, um, Jeddah, and then Jeddah to Manila. Nakakaloka mga inday. Nakauwi ako ng bahay, mga ano na, uh, twelve o'clock na. Tapos, nakarating ako ng bahay, I mean, natapos yung work ko twelve. Nakauwi ako ng bahay one o'clock. So, yung flight ko seven o'clock from Dayton papuntang New York, LaGuardia. Ang lola nyo natulog pa, nakakaloka. <laughs> Beshi, nag-alarm ako ng four thirty pero hindi ako nagising. Nakakaloka. Alam niyo kung anong oras na ako nagising? five eighteen. Hindi ko talaga makakalimutan nung nakita ko yung ano, yung, yung cellphone ko na, oh my God, five eighteen na, nakakaloka, seven o'clock. Tapos, ayun, wala nang ligo-ligo. Imbes na magdala ako ng check-in luggage, carry-on na lang yung dinala ko mga inday. As in, hindi ko alam kung ano yung mga damit na nadala ko dito sa carry-on ko mismo. Tapos, ano to, um, nakapag-book ako ng Uber, mga ano na, mga five fifty-five na or five forty na ako nasundo. Dum- nakarating ako ng airport six twenty. six thirty-one ang boarding. Nakakaloka, dumaan pa ako ng T S A pre-check. Beshi, ako na lang yung inaantay ng <laughs> eroplano, as in. Nakakaloka. At ngayong araw, umalis ako ng bahay ng napakaaga. Tatanga-tanga yung Lyft driver ko mga inday. Muntik na naman akong malate. Pero, alhamdulillah, since meron naman tayong status, merong status. Economy lang ako ngayon mga inday. Pero since meron tayong status sa Saudi, napabilis yung ating immigration, napabilis yung ating ano to, check-in. Kasi nga, oh my God, as in, to the highest level ang kaba ko. But anyway, nandito na ako ngayon sa airport, J F K Terminal, at nag-ano na lang, nag, uh, ano to, relax, relax na lang dito sa lounge before ng boarding time. Dumating ako dito ng nine plus na mga inday. <laughs> nine ten na, eleven o'clock ang aking, um, ano to, ang aking lipad. <laughs> Less than two hours akong dumating. Buti na lang din, wala din akong i-check-in na bagahe. As in, nakakaloka. So, ngayon lang talaga ako nakapag-video dahil kasi hulas na hulas as na stress na stress ako in the past two days. Nakakaloka. But anyway, ngayon lilipad ako at magre-relax. Charis. Pupunta muna ako ng Jeddah. Magkakaroon ako ng stopover doon ng mga siguro two days. Tapos Monday ng umaga, five o'clock, lilipad na ang lola niyo papuntang Manila. Charis. <laughs> Hindi ako masyadong maingay kasi baka palabasin ako. Nga pala, ang status ko with Saudia is silver pa rin, pero dito, ang J F K International, ang J F K, ang Saudia, pag silver ka, kahit economy ka, meron kang lounge access sa Air France. Nung nasa ano ako, sa, ano to, nung nasa, ano to, nung nasa, nung lumipad ako, I'm sorry, nung lumipad ako, hang pa yung utak ko, nung lumipad ako from Washington to Jeddah, to Manila, I mean to Jakarta, wala akong lounge access sa Air France kasi ang sabi sa akin, silver is not anymore accepted. Sa Washington D C, nakakaloka. Pero dito, accepted pala. Kaya kung makikita nyo sa aking vlog or sa mga My Day ko, iba yung lounge na pinasukan ko, which is the Lufthansa Lounge using my Priority Pass Lounge. Pero dito, hindi ko na kailangan gamitin yung Priority Pass ko kasi nga, pak, bongga. Tinatakan pa ng ano, prior, ano to? Air France Lounge by Gate two, Charis. Malapit pala sa Gate two ang Air France Lounge. So, kapag silver kayo at lumipad kayo via J F K New York, J F K International, meron kayong lounge access. Kahit silver, Charis! Kahit hindi kayo gold, mga inday. Sige na mga inday, kakain muna ako. Papakita ko lang sa inyo yung pagkain ko ngayon. Wait lang. Ayan. Ano, ano ba yan? Pwisit. Tilt. Ayan. Ayan. Ito lang. Sausage. Tinanong ko naman, hindi naman yan pork. Kung hindi, ano yan siya? Um, yan mga inday. Ano na, um, ano to? Magte ten o'clock na and lalabas na ako ngayon ng Air France Lounge. Thank you. Ayan. Maganda naman yung ano nila dito.
M. Ay, bongga, day. Sige na. ten o'clock na. I-check out ko naman ngayon yung ano, Prime Class Lounge. Baka makapasok tayo doon sa ano, sa ano to? Using our priority pass. Kasi sayang naman kung hindi ko magagamit yung priority pass ko. Valid pa ata yun eh. Hanggang September. Yan. Let's go. Medyo hindi siya masyadong crowded at this hours. Pero nakita ko sa mga ano, sa mga vlog, kapag ano, kapag, uh, kapag mga evening, masyadong busy ito. Pero nung last time naman ng ano, ng mga yung Saudia is two o'clock pa siya. Um, masyadong masyadong busy rin ng mga hours na yun. So kung kung lilipad kayo ng mga ten o'clock or eleven o'clock dito, hindi siya masyadong busy. Ayan. Hindi siya masyadong kalakihan itong airport na to. Tingnan natin. Hmm. Mga inday, sarado pala, nakakaloka. Tingnan natin kung ano, kung papapasukin tayo dito sa ano, sa lounge. Saan kaya? Ay, naku, sa taas pa, day. <laughs> Sarado pala, day, ang ano, ang uh, Prime Class Lounge. Nakakaloka. Ayan. Tingnan natin kung makakapag-ano tayo. K A L Lounge tayo. Level three. Kakaloka! <laughs> Ang dami ko pang entry. Entry. Kakaloka! Yun pala sarado. eleven thirty pa magbubukas. Eh, eleven na alis yung flight. Tapos, nakakaloka mga inday. Ay, naku. Paano ko gagamitin yon? Diba? Kung eleven thirty pa magbubukas, eleven o'clock na yung alis. Tingnan natin kung makakapasok tayo dito sa ano, sa K A L Lounge. For a moment lang. Nasa likod pala. Buisit. <laughs> Nasa likod pala yung ano ko. Nasa likod pala. <laughs> Buisit. Nasa likuran ko pala yung ano. Tingnan natin kung pwede tayo dito. Excuse me. Do you accept priority pass at this hour? Okay. Kailangan daw ng boarding pass. Here you go, ma'am.
Cal. Here you go. Charis, magkakape lang tayo dito. Eme. Thank you, ma'am. Ayan. Bilisan lang natin. Huwag tayong masyadong mag-ingay dito, Day. Ayan. Medyo maganda naman. Hindi ko na i-ano, i-video. Magkakape lang ako dito, Day. Charis. For the experience lang. Kunyari lang, ano. Ah, para ma-experience ko naman. Kasi hindi na ako babalik ng J F K. For sure. Doon na tayo sa Washington. Pero bongga rin naman pala yung ano, yung mga lounge-lounge dito, Day. Kumpara dun sa Washington, napaka ano siya. Na, ang hirap lang mag-connect kasi napakaaga ng ano, ng flight ng Saudi. Ayan, mananatili siguro ako dito hanggang mga ten thirty. Charis, ambisyosa ka kan. Ayan, ayusin ko muna yung hair ko. Ito. Sarap ng Korean barbecue. Ayan, ten ten na dahil. <laughs> Ang sarap ng Korean barbecue. Ang dali na ako dito, mga twenty minutes. Hmm, sarap. Andiyan na. Napaka-jologs ko dahil. Kinamay ko na lang dahil. Baka may mandiri na naman. <laughs> Kasi nung isang vlog ko may nandiri, nagkakamay daw ako. Ay, naku. Sige na, dahil. Kain muna ang lola niyo. Mahaba-haba rin yung flight ko. Siguro mga twelve or thirteen hours papuntang Jeddah. Pero, as a silver member, meron kayong ano to, privilege na mag-ano, um, ano to, mag-book ng seat ninyo in advance for free. Pwede kayong mag-book ng seat ninyo sa exit row for free lang yun mga inday, para meron kayong mahabang or maluwag na legroom. Pero kung hindi kayo silver, edi pak. <laughs> May bayad. Hmm, kaya? Sarap talaga ng ano dahil. Ng Korean barbecue. Baka mag-Korean na ako, charis. Koreana ka, girl. Ayoko nang tumawa ng malakas kasi baka sabihin na naman, nakaano ako, nakahit-hit na naman. Yung isang ano nga, sabi sa akin, what did you smoke? Wow! Nakakaloka. Hayaan nyo na. Nag-explain naman ako sa next vlog ko na parang talagang ganun, ganun talaga ako dahil. Ganun na yung galawan ko since high school. At saka kung nanonood kayo ng vlog ko from day one up until now, medyo pok, pok. Ganun na talaga. Wala na akong magagawa dun, day. Hindi ko nga ano, um, hindi nga ako conscious na ganun pala yung galawan ko, mga inday. Parang medyo malikot. Nakikita ko na lang siya nung nag- nag-start ako mag-vlog-vlog ng mga, um, life story ko or yung ano ko, yung mga eme ko sa buhay. Doon ko na lang napansin na medyo malikot pala yung mga kamay ko, medyo maano para. Pero yun na ako eh, hindi ko na yun mababago. Charis. Sige na mga inday, kakain muna ako at malapit na. Boarding time na ata ngayon eh. Pero lalabas ako sa gate mga ten thirty, ganyan. Baka pa after this, diretso na ako dun. Sige mga inday, pabush!
Ayan guys, nakalabas na ako ng Korean Air Lounge. Nakakaloka. Um, until ano lang pala sila dito, until one thirty lang. So kung magsa-Saudiya kayo, pasok na pasok yung ano, Korean Air kung meron kayong Priority Pass Lounge. So one thirty, sarado na sila. Nasa ano sila, bandang third floor. Ayan. First, second, okay, second floor ata. Ayan. Magti ten, sixteen, ten, eighteen na. At eleven ang alis ng eroplano, kaya didiretso na ako sa gate. Nakakaloka. Para hindi tayo maiwanan na naman. Kan, parati ka na lang late. Maglalakad na tayo papuntang gate. Ay, ano ba to? Natatakot ako, baka matrap ako bigla. Diba? Nakakaloka. Ka-lounge. Ayan. Ayan. Huwag niyong gamitin yung ano, huwag niyong gamitin yung stairs kasi medyo ano talaga, <laughs> mapapagod kayo, day. Yan, may elevator. Pindutin niyo lang yung level three. Yan, diretso na tayo sa gate. Medyo madilim. Hindi makita yung ating kagandahan. Charis. Ayan, medyo ano na, beautiful na, day.
Yan. Dediretso na tayo sa gate. Kakaloka. Sayang, hindi ako nakadaan sa mga pabango. Usually dumadaan ako. Yan guys, boarding na. Boarding na tayo ngayon. ten thirty na ata ngayon eh. ten thirty na. Diretso tayo dito sa ano. Eme. Yan.
Uh,
Okay.
go ahead.
Okay.
Enjoy your
Thank you. Yan, diretso tayo dito, dai. Okay, thank you. Kakaloka. Yan. Eme, kakaloka. Thank you. Ayan. <laughs> Tinignan ko pa yung screen. Umaasang ma-upgrade. Charis. Usually kasi guys, kapag nag-ano, yung parang um, malapit ka ng ano, yung last ka na nagbo-board or something, usually they are upgrading you to like business class. Pero wala, walang nangyari dahil. <laughs> Siyempre, mababang tier ka lang. So, <laughs> walang nangyari. Charis. Yan, daming tao dyan. Pero at least nasa exit row tayo. Medyo mahaba-haba yung legroom. Sana makatulog ako ng maayos. Ayan guys, mga ano na, ten forty-five na ngayon and nasa loob na ako ng eroplano. Kakaloka. First time ko ito, day, sa exit row. Kaya hindi ko masyadong alam, <laughs> hindi ko alam yung gagawin, day.
ضيوفنا الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا عبد الله مدير المقطورة، نيابة عن قائد الطائرة كابتن رائد بغدادي وكابتن علاء حبيشي وكافة الزملاء الملاحون، نرحب بكم ونسعد بتواجدكم على متن رحلة السعودية رقم عشرين والمتجهة بإذن الله إلى مطار الملك عبد العزيز الدولي بجدة.
Tiningnan ko nga agad kung paano bubuksan or um, ano to, <laughs> aalisin itong on-tray. Well, na-figure out ko naman, pero hindi ko ma-figure out kung paano ko, kung paano ko ano, <laughs> ilalabas itong ano, entertainment screen.
تستغرق رحلتنا اليوم
Kasi syempre, wala yun sa harapan, nakakaloka.
أحد عشر ساعة وعشر دقائق. ضيوفنا الأعزاء، نيابة عن السعودية وتحالف سكاي تيم وشركائنا حول العالم، يسرنا أن نتقدم بترحيب خاص لضيوفنا أعضاء برنامج الفرسان وبرنامج إليت وإليت بلس، ونقدر ونشكر لكم ولاءكم.
Please. May katabi pa akong ano, Arabo, kaya lang di masyadong ano, kagwapuhan. Kaya dead makyals na lang ako. <laughs> Charis.
كما يسعدنا إعلامكم بأنه من ضمن فريقنا اليوم ملاحون يتحدثون اللغة الهندية والألبانية والفرنسية والمونتينيغرو والفلبينية والعربية والإنجليزية.
Ang problema ko lang, kapag ini-stretch ko tong likuran ko, itong chair ko, ni-recline ko, merong tao sa ano, sa likod. Kaya nahihiya din ako mag-stretch, pero baka i-stretch ko din to mamaya kapag tulugan time na, charis.
المرجو إعلامنا بأي خدمة نستطيع تقديمها لكم، وشكرا.
So mga ano na, ten forty-six na ngayon. Hopefully on time makaalis para on time din yung dating sa Jeddah. Kasi meron pa akong, hindi naman connecting, meron pa akong train ride na dapat i-catch from Jeddah papuntang Mecca, which is mga nine o'clock yun.
Good morning and welcome, ladies and gentlemen. My name is Abdullah, your guest director, on behalf of Captain Raed Baghdadi and Captain Ala Habishi and the entire crew.
Ayan na. Charis. Ayan guys, nasa ere na kami at lumipat ako ng upuan kasi hindi ma-recline itong nasa, ano, nasa, may katabi pa ako. Kaya lumipat ako dito sa likod para makatulog ako mamaya ng bonggang-bongga after kumain. O, diba? Maraming vacant na upuan papuntang, uh, from J F K papuntang Jeddah. Pero from Jeddah to Manila, for sure, puno na naman yung flight dahil. Ay. At least makakatulog ako later kung wala akong katabi, diba? Para bongga na. <laughs> Charis. Putya guys, lumilindol na naman dito sa ano, Saudi. Charis, lumilindol. Ayan, nag-serve na sila ng drinks. Gahwa, syempre yung pinili ko dahil. Mm, sarap. Arabic coffee. Syempre, magkasamang dates. Sarap. Sarap talaga. Masarap yung gahwa with dates. Nililibang ko lang yung sarili ko dahil nanonood ako ngayon ng movies. Ganyan. Ayan. Nakalimutan kong mag-download ng movies. Nakakaloka. Ito pa yung last na download ko. Ayan, umuuga. Lumilindol na naman dahil. Lumilindol na naman. <laughs> Panay lindol dito sa Saudi. Nakakaloka. Kapag naka-special diabetic meal ka, ikaw yung mauunang siservan <laughs> ng pagkain. Eh, mabilis akong magutom. Charis. Tingnan niyo yung pagkain ko, dahil. Ayan. Trinay ko ulit mag-diabetic meal. Nung last time na nag-diabetic meal ako, uh, on a flight is via Korean Air. Pero napaka, hindi siya maganda yung lasa. Nasuka pa nga ako sa pagkain. Nasuka, buntis ka girl. <laughs> So yon, kapag special yung pagkain mo, ikaw yung mauunang servan ng food. As in, of all the other passenger, o di ba nakakaloka? Ayan guys, nag-ano na sila, nag-serve na sila ng second meal. Medyo masaklap.
Naku, makikita yung mga pores ko dahil charis. Ayan, nag-serve na sila ng first snacks. Unfortunately, hindi nila malaman kung nasan ako. Nasa thirty-three A kasi ako, nasa exit rows. Kaso lumipat ako dito sa may likod kasi nga gusto kong humiga. <laughs> Kaya nakalimutan nila akong bigyan ng ano ko, ng diabetic meal ko. Charis, diabetic ka, girl. <laughs> Masyadong maingay, baka anuin ako dito, no? Um, ito, dia- pre-diabetic kasi ako. Natatakot ako magka-diabetes. Charis. <laughs> Eme. Pakita ko sa yung binigay nilang ano, binigay nilang food. Ayan. Fruits lang siya. Tapos nag-ano ako ng coffee and may stevia. So far, okay naman yung service. Maski nasa likod ako, charis, nasa economy. Ayan. Tikman natin kung ano to, kung okay ba to. Ito na yung ano. Para siyang ano, um, ano to? Nasaan na yung spoon? Kala ko nahulog ko. Natin. Nag-offer pa silang ano, um, ano to? Palamigin daw. Pero okay lang naman kahit maski di malamig. Malamig din naman. Mm. Yan. Hindi ako usually nag-aano, day. Ano ba yan? Ayoko talaga yung may ilaw. Nakikita yung mga pores ko, day. Okay. Hindi ako usually nagkakape. Kaso medyo masakit yung ulo ko ngayon. Baka kulang sa kape. Kasi nga natatakot akong matae sa eroplano. Kakaloka. Half lang ng stevia usually yung ginagamit ko kasi napakatamis na niya.